Oh, anong ginagawa mo dito, friend?
Huy! Andito ka lang pala sa kwarto mo? Ilang beses na kaya kitang chinachat babae ka, hindi ka man lang nagre-reply.
Eh, paano? Busy kasi ako sa paglalaro dito sa bago kong PlayStation. Inaaral ko lang itong laro paunti-unti tapos kapag nagamay ko na, eh pwede na akong makapag-livestream. Alam mo, dagdag kita din yun, friend.
Alam mo, friend, hanga talaga ako sa'yo. Imagine, nag-aaral ka, nakakapag-provide ka pa sa pamilya mo. Kaya proud na proud din sa'yo yung mama mo. Palagi kang kinukwento kila mama. Sa palaging ang pagkwento ni Tita Gemma kay mama, etong si mama tuloy, pinipressure ako na magbanat na ng buto. Eh wala naman akong alam sa ganyan.
Alam mo, friend, hindi ko rin naman ginusto na maging breadwinner habang nag-aaral ako. Sa totoo lang, nakakalunod yung expectation nila eh. Inaamin ko na kahit sobrang proud sila sa akin, deep inside, meron din akong hinaing eh. Alam mo yung sana kagaya na lang kita. Yung nag-aaral lang, walang ibang iniintindi. Hindi ka nakakarinig ng mga, bili mo ako nito, bili mo ako niyan. Wala lang naman talaga akong choice eh.
Ganun siguro talaga. May kanya-kanya tayong laban sa buhay. Saka friend, huwag mong kakalimutang huminga ha. Paniguradong ilang araw ka na naman magkukulong dito sa kwarto. Andito ko at papaalalahanan kang huminga. Hinga, okay?
Mm, mm.
Tara, labas kaya tayo.
<laughs> Eh, hindi pa ako naliligo, friend. Eh, pero sige, dahil nag-effort ka na napuntahan mo ako dito, eh, tara. Ay, iba talaga yung comfort na nabibigay sa akin ng ice cream. Alam mo, dito ko napatunayan na kapag malungkot ka, bili ka lang ng ice cream. Kalmado ka na.
Ang sabi nga, ang salitang stress, kapag binaliktad, desserts! Parang kanta lang ni Darwin. Yung dessert? What you gonna, what you gonna do with the dessert?
What you gonna, what you gonna do with the dessert? Dog cat binaligtad, kinurot pa.
Dog cat, binaligtad, kinurot pa.
<laughs> Dog cat binaligtad, kinurot pa. <laughs>
<laughs> Ang lakas ng trip ni Darwin, no? Ginawa ba namang bayo yan sa TikTok niya? Eh di panalo na naman tayo. Philippines represent! <laughs>
Oo, alam mo ba, tawang-tawa nga din si Anton. Sabi niya pa nga, iba daw talaga yung humor nating mga Filipino.
Tulog pa siguro si Anton, no? Ay, Anton nga pala. Ilang oras na nga yung time difference nyo?
Hmm, six hours ahead tayo sa Europe.
Ang tagal nyo na din, ah. Three months, tama? Kumusta naman kayo?
Hmm. Okay naman. Understanding naman siya. Saka siya lagi yung number one na nakikinig sa mga rants ko.
Kumusta ka pala?
Honestly, friend, ito ah, Hindi ako masaya. Parang pakiramdam ko hindi ko deserve lahat. Yung mga gantong bagay na nararanasan ko.
Pinagtrabahuan mo lahat ng yan dahil sa pag-stream mo. Anong parang hindi mo deserve?
<sighs> Basta. Pero ito, friend ah, sobrang thank you sa'yo.
Tandaan mo, friend, na andito na ako parati, ha? Ikain natin lagi ng ice cream kapag stress tayo sa life, okay?
<sighs> Okay. Dear Love, tama. Hindi ako masaya. Ipakiramdam ko hindi ko deserve ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay ko. Eh, hindi dahil sa ayaw kong maging isang breadwinner, kundi dahil wala akong mapagsabihan ng kung ano nga ba ang ginagawa ko. Kahit pa yung matalik kong kaibigan na si Luisa, siguro nararamdaman ko yung existential crisis. <sighs> Nakakapagod. Sana nag-aaral lang ako. Sana hindi ako ang nag-iintindi kung may pagkain bang ihahain sa mesa si Mama para sa amin. Gusto kong isigaw yung inis ko. Bakit nga ba ako naging panganay? Sa murang edad na labing-siyete, ay namulat na ako sa katotohanang hindi kami mayaman. At higit sa lahat, isinilang ako sa tamad na mga magulang. May limang kapatid na kailangang tustusan, ang mga bayarin na sumasabay sa paglaki ng aking kita. <laughs> At kung paano ko yan napupunan lahat? Simple lang. Meron akong anim na nobyo mula sa iba't ibang bansa. Hindi ako malandi ah. Yan ang trabaho ko na hindi ko masabi kahit kanino. Iniisip ko na lang na kapag mas marami akong karelasyon, mas madali kaming makakaahon. Bawal ang umibig sa trabaho ko. Dahil ang ma-fall, talo. Kaya lalo ko pang ginagalingan ang paggamit ng mga mabubulaklak na salita. Para higit ko silang mapapaikot sa mga palad ko. Para makuha ang lahat ng gusto ko. Simple lang naman ang motto ko. Tibok ng puso o kalam ng sikmura. Oh, hey, Anton. Good morning.
Bonjour, my darling. I was wondering what happened to you last night. You didn't answer my calls.
Um, darling, I'm so sorry. I'm so occupied with school stuff eh. And I had to attend to some stream projects.
Oh, my poor darling. What can I do to help my dearest mon amour release her stress?
Hmm.
How about you will send me money so I can eat some ice cream?
<laughs> Ice cream? Hmm, you're so silly. Uh, maybe that's also the reason why you're so sweet.
My friend Louisa told me that eating ice cream is good when you are stressed.
Oh, really? Well, let me send it to your PayPal account then.
Oh my God, baby, this is a huge amount of money. I just said I will just buy an ice cream. I didn't say I'm gonna buy the whole store. Baby, this is a lot.
Oh, for real?
Yeah. If I convert it to peso, this will be fifteen thousand pesos.
<laughs> Well then, it means you can have as much ice cream as you like. Ah, share with your siblings, alright?
Oh, thank you so much, baby.
<laughs> Okay. I'll get ready for work now, okay? I'll talk to you later.
Sure. I will talk to you later. Hmm, tumatawag si Amir.
Haru, my baby. Why are you not replying to my chats? I'm feeling so lonely.
Oh, I'm so sorry, baby Amir. I- I'm just busy, you know, with some school stuff.
I am just looking at your photo over and over.
Oh, baby, that's so sweet. By the way, have you seen my email?
Not yet. Why? Can't you say it over the phone?
<sighs> I can't. You better check your email right now.
Okay. Wait a sec. What the heck? You
Ate, maglalambing sana kami ng papa mo.
Oh, ma, eh, ano po yun?
Ito kasing papa mo gusto magpabili ng motor.
Motor? Eh, aanhin niyo naman po yun.
Eh, para daw naihahatid-hatid niya sina Bunso sa eskwela at nang hindi na kailangang maglakad.
Ma, eh ang lapit lang naman ng school nina Bunsoy. Wala pa pong fifteen minutes, andoon na sila. Kababayad lang natin ang mga utang natin kina tita, di ba? Saka ma, ang mahal ng motor. Hindi ba dapat unahin natin yung, yung pagpapagawa ng kisame? Ang lakas ng tulo ng tubig kapag umuulan, ma.
Eh, si Anton ba? Baka naman pwede ko siyang makausap tapos sabihin ko.
Ma, boyfriend ko yung tao, hindi A T M machine.
Aba!
Oh, yes, darling. That's it. That's it. Show it to me. Ah, yes.
Do you like it?
Yes, I'm near. Mm. Ah, je t'aime, mon amour.
<laughs> I love you too, darling. <laughs> Uh, excuse me for a while. I have to go. Bye for now, Anton.
All right. Au revoir.
Yes, Kim?
Why are you recording our
Pasensya na kung iniaasa namin ang lahat ng pangangailangan pinansyal ng pamilyang ito sa iyo.
Luisa?
Jelyn, ano nangyari sa inyo ni Anton? Palagi niya akong kinukulit na makausap ka. May sinabi din siya sa akin tapos ang sabi niya, siguraduhin ko daw na.
Lahat yun. Lahat ng sinabi niya totoo.
Ah, ha? S- seryoso ka ba? Bakit mo naman ginawa yun? Grabe ang pag-aalala ni Anton na baka daw ikalat mo yung... Jelyn, okay ka lang ba?
Gusto kong, gusto ko lang naman mag-aral. Luisa, maniwala ka sa akin. Itinigil ko na ang lahat. Eh, hindi ko din gustong gawin yung, yung kay Anton pero wala akong magawa. Ginamit ko lang siya noong una. Pero kalaunan naman, alam mo yun, nahulog din ako sa kanya. Kaso dahil, dahil sa lahat ng nagawa ko, pakiramdam ko, <laughs> hindi na ako karapat-dapat para sa kanya.
Alam mo namang nandito na ako para makinig at hindi kita huhusgahan, di ba? Gusto mo ba ng ice cream?
Oo. Dear Love, tanging ang matalik kong kaibigang si Luisa ang nakakaalam ng mga bagay na aking pinagdaanan. Nakakatawang isipin na kung ano ang pagmamalaki ng mga magulang ko dahil nakakatulong na ako sa aming pinansyal na pangangailangan. Ay siya namang panliliit ko sa aking sarili. Dahil, dahil kailangan ko pang manlamang ng kapwa. Sana nga simple lang ang buhay. Sana nga ice cream lang ang katapat ng lahat ng mga pagsubok na kailangang labanan. Sana ice cream lang. Sapat na.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>